May talagang batang nanggugulo dito sa harapan ko. Sino kaya to, ha? Bakit ka nandito? Ba't mo iniwan yung mga kano mo doon? Ha, mga katropa? Hmm? Ba't mo iniwan mo mga katropa mo doon? Nanggugulo ka talaga. <laughs> Ay, humahawak siya, oh. Nakakapanggigil. Bukas, ikaw ang maiiwan. Ang sasama naman dito, si Matcha.
Ay.
Pasaway na roko-roko. Lakwatserong batang kuringgit. Guys, kung gusto niyong bumili ng aso, may binibinta akong aso na ganitong ka-cute. O, doon na, baba na. Ayan, ayan, pinapaganda na.
Tapos yung mga itsura namin,
<laughs>
grabe siya, hindi pa nga ako nag-ayos ng sarili ko.
Ah, maganda na siya.
Maganda yung siya. Yung mga nag-aayos, hindi pa. Hindi pa nag-ayos.
Maganda naman.
Ay, Diyos ko, may mga sakit pa.
Diba?